Napakalaki ng ah, volume ng Metro Manila, lahat dadalhin San Mateo.
Mhm.
Hindi biro yun. Kaya humingi kami ng makapag-coordination, makapag-coordination meeting kami. Malaman namin gaano ba karami ang dadalhin sa San Mateo at anong plano kung ito'y ah, magpapalala ng traffic. Napakalala na ng traffic sa aming bayan.
Mhm.
Tapos dadagdagan ng daan-daang truck araw-araw mula sa Metro Manila.
Mhm.
Kawawa ang aming bayan.
Mayor, sinabi po ni M M D A Chairman Romando Artes na nagkausap na nga raw ho kayo ukol sa issue. Eh ano ho ba ang napagkasunduan ninyo?
Ang aming pag-uusap ay napakaikli, no? Sinabi ko lamang na uh, natutol ako at ah, bakit wala kaming abiso na ah, may gagawin, may planong ganito, na dadalhin ang mga basura.
Mhm.
Kasi ang aming pinagbabasehan lamang ay napanood namin na ah, news clip ni ah, ah, Mayor Isko na sinabi noon lahat ng labimpitong siyudad ng Metro Manila ay dadalhin sa iisang tambakan, ang New San Mateo Landfill.
Mhm. Mhm.
Hinaka, kami nagulat, wala kaming paunang uh, abiso, walang koordinasyon na nangyari.
Mhm. Okay, Mayor, you said very short. O, an- sinabi nyo na walang abiso. So ano po ang tugon niya? Doon po sa very short na pag-uusap nyo, wala pong napagkasunduan?
Ay, inaasahan ko kasi humingi ako na mapag-usapan.
Mm.
Ah, napakalaki ng ah, volume ng Metro Manila, lahat dadalhin San Mateo.
Mhm.
Hindi biro yun. Kaya humingi kami ng makapag-coordination, makapag-coordination meeting kami. Malaman namin gaano ba karami ang dadalhin sa San Mateo at anong plano kung ito'y ah, magpapalala ng traffic. Napakalala na ng traffic sa aming bayan.
Mhm.
Tapos dadagdagan ng daan-daang truck araw-araw mula sa Metro Manila.
Mhm.
Kawawa ang aming bayan.
So, Mayor, kailan daw ho kayo mag-uusap? Ano ho ang sabi ni Chairman Artes?
Naghihintay pa ako. Hanggang ngayon, wala pa kaming naririnig na anumang impormasyon o pabalita o abiso kung kami mag-uusap.
Pero personal po kayo nakapag-usap?
Um, nakapag-usap kami sandali, doon tinawagan ko. At ah, ah, sinabi ko, bakit dadalhin ang lahat ng basura? At sandali lang at nasabi niya nga na, sige, ako'y dadalaw sa iyo.
Ganun lamang po. Kasi, oh, kasi ang sabi niya eh, nakapag-usap na kayo eh.
Ganun lamang.
Ganun lang pala yung pag-uusap. So, um, tama ho ba na nakapagtapon na ng basura ang Maynila kahapon? Ito ho ba'y alam, pinayagan niyo ho?
Nakapag, nakapagtapon na at ah, yun nga, at ah, ah, binabibilang natin at papakita natin yung epekto sa traffic. Daan-daan na ang dumating dito galing sa Manila.
Mhm.
At ah, ah, wala man lamang uh, kortesiya na sabihan kami. Nakita namin yung direktiba ah, sa Manila na isasara ang, ah, ang ah, Navotas at i-redirect. Direct. Ano nakasulat ang M M D A sa Metro Ma- sa Manila at hindi nakasulat sa San Mateo?